Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita sa umaga.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, ang bilang ng mga nasawi sa lindol sa Davao Oriental umakyat na ho sa pito. Ang Manay isinilalim na ho sa state of calamity.
Pagmomobilisa ng tulong sa Davao Oriental, pinagana na ho ng N D R M C.
six point seven trillion pesos na budget para sa susunod na taon, lusot na ho sa ikalawang pagbasa ng Kamara.
Mga naging pahayag ni V P Sara ginamit ng I C C upang tanggihan ang interim release ni dating Pangulong Duterte.
Ito pa rin hong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, abay baka sa The Hague na raw magdiwang ng Pasko.
Pagbubukas ng S A L N ng mga opisyal ng gobyerno, isa umanong hakbang para ibalik ang tiwala ng taong bayan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado, October eleven, twenty twenty-five at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, umakyat na ho sa pito ang bilang ng mga napaulat na nasawi matapos nga ho yung lindol sa Davao Oriental. Ayon po mga kabrigada sa hepe ng Davao de Oro P D R R M C na si Joseph Randiloy, tatlong minero ang nasawi at sampu ang sugatan sa Sitio Gumayan, Barangay Kingking, Pantukan, Davao de Oro. Kasunod ho nito, ipinasara na rin ni Governor Raul Mabanglo ang lahat ng mining sites sa probinsya bilang pag-iingat matapos nga ho yung naitala mga pagguho. Tatlo naman itong nasawi dyan sa may Manay sa Davao Oriental. Kabilang na nga ho itong sixty-four-year-old na babaeng nabagsakan ng gumuhong pader. Habang isang eighty anyos naman ang namatay ho sa may Davao City. Sa ngayon, idineklara na ho itong bayan ng Manay ang state of calamity matapos nga ho yung dalawang lindol na tinatawag ng PHIVOLCS na doublet earthquake. Ayon po kay Mayor John Marco Dayanghirang, apektado ang lahat ng labing pitong barangay sa bayan at hanggang sa ngayon ay wala pa rin daw hong supply ng kuryente.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang N D R M C, pinagana na ho ang response clusters matapos ang malakas na lindol sa Davao Oriental.
Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinaas na ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang antas ng paghahanda at pinagana ang kanilang response clusters matapos ang malakas na lindol sa Manay, Davao Oriental. Kabilang sa mga ini-activate para sa emergency response at humanitarian assistance ang logistics, food and non-food items, search, rescue and retrieval, health, law and order, camp management, I D P protection, crisis communications, education, emergency telecommunications, debris clearing at shelter. Samantalang naka-standby naman ang D F A, D I L G at O C D para sa international aid, management of the dead and missing at early recovery. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong mandatory structural inspection sa mga gusali at mas mataas na parusa sa mga lalabag sa construction regulations. Ipinanawagan na maisabatas kasunod nga ho yan ng malalakas na mga lindol. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Katulad nga ng ilang senador ay nakiramay din si Senator Chiz Escudero sa lahat ng mga pamilyang naapektuhan na naging pagyanig ng lindol sa Davao Oriental at maging nga sa karatig lugar nito. Kasunod nga nito, nanawagan ng senador ng agaran at mabilis ang pagkilos mula sa otoridad upang matiyak ang kaligtasan ng mga lumikas at masiguro na maayos ang pagresponde sa mga nasaktan habang masusiring nasusuri ang mga infrastrukturang naapektuhan nito. Ipinanawagan naman ng senador na mabigyang pansin ang kanyang isinusulong na panukalang batas na nagmamandato na magkaroon ng regular at maging komprehensibong structural inspection sa mga buildings nationwide. Sa ilalim nga nito, sino mang building officials na mapapatunayan na nag-issue ng building permits, clearances at maging certification sa isang gusali kahit hindi ito nakasunod sa mga pamantayan ay maaaring makulong ng nasa anim na taon. Posible rin itong mapatawan ng absolute perpetual disqualification sa paghawak ng opisina at permanenteng pagbawi ng professional license nito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Rebooking naman at cancellation fees ng mga flight, pinakakansela ho ng D O T R kasunod ng lindol sa Davao Oriental. Si Brigada JIGO Custodio sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasunod ng magnitude seven point four at six point eight na lindol na tumama sa Davao Oriental, nanawagan si Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez sa mga local airlines. Hiling ng D O T R, i-waive muna ang mga fees sa rebooking at kanselasyon ng flights ng mga apektadong pasahero. Sa inilabas na abiso ng Civil Aeronautics Board, hinimok din ang mga airline na maglaan ng libreng cargo space para sa mga relief goods at humanitarian aid basta't ligtas at pasok sa operational limits ng mga airline. Nagpasalamat naman ang D O T R sa mga airlines dahil laging buong suporta nila para maibsan ang nararanasan ng ating mga kababayan dahil sa lindol. Ayon kay Lopez, malaking tulong ito hindi lang sa mga pasahero kundi pati sa mga residente na makakatanggap agad ng tulong. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ito hong Embahada ng Amerika nagpaalala sa mga U S citizens na sumunod sa abiso ng mga otoridad dahil nga ho sa lindol. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-issue ng Natural Disaster Alert ang U S Embassy para sa mga American citizens sa bansa kasunod ng magnitude seven point four na lindol na tumama sa Davao Oriental kahapon ng umaga. Ayon sa embahada, offline ang customer service nito sa Davao, pero nananatiling operational naman ang American Citizen Services Section sa Maynila at ang Consular Agency sa Cebu. Hinikayat din ng embahada ang mga dayuhang Amerikano na sumunod sa mga local officials, manatiling alerto at kalmado at lumayo sa mga bagay na maaring magdulot ng sugat gaya ng kabinet at mga glass windows. Sa huli, sinabi nitong patuloy nilang binabantayan ang sitwasyon matapos ang lindol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senator Bong Go ng agarang pagtugon at tulong para sa mga residenteng tinamaan ng lindol sa Davao Region, partikular sa Manay, Davao Oriental. Ayon kay Go, personal niyang minomonitor ang sitwasyon at nakaantabay ang kanyang malasakit team upang maghatid ng pagkain, gamot at pansamantalang tirahan sa mga apektadong pamilya. Anya, marami ng pinagdaanan ng mga, ang mga Pilipino, ngunit lagi-lagi umanong nakakabangon. Kaya naman panawagan niya na magsilbi sana itong pagkakataon na ipakita ang malasakit sa pamamagitan ng pagtutulungan at pag-abot ng kamay sa mga nangangailangan.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Inaprubahan na ho ng House of Representatives sa second reading, ikalawang pagbasa, ang panukalang twenty twenty-six General Appropriations Bill o yung G A B na nagkakahalaga nga ho ng six point seven nine three trillion pesos. Nangyari nga ho yung pag-aproba pagkalusot sa second reading matapos pong isara ng mga mambabatas ang period of amendments. Hudyat na malapit na hong maisulong ang pambansang budget para sa susunod na taon. Inaasahan namang isa sa pinal ng Kamara ang twenty twenty-six budget sa araw ho na Lunes, October thirteen sa third and final reading. Bago naman ho ito isubmit sa Senado at susunod na po itong bicameral deliberation.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang panukalang budget ng Office of the Vice President sa taong twenty twenty-six tinapyasan ho sa period of amendment sa Kamara. Si Brigada Haji Camino sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuluyang binawasan ng Kamara ang panukalang budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon. Ito'y matapos tanggapin ng House Committee on Appropriations ang individual amendment ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na tapyasan ang panukalang pondo ng O V P sa twenty twenty-six mula sa orihinal na eight hundred eighty-nine point two four million pesos na hinihingi ng O V P. Ipapantay ito sa kasalukuyang budget na seven hundred thirty-three point two million pesos na katumbas ng one hundred fifty-six million pesos na bawas o seventeen point five percent sa period of amendments bago aprubahan sa ikalawang pagbasa. Iginiit ni De Lima na hindi ito demolition o panggigipit, kundi pagdidisiplina lamang sa O V P matapos na hindi sumipot si Vice President Sara Duterte sa budget deliberation sa plenaryo. Malayo niya ito sa ginawa ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Commission on Human Rights at ang hakbang ng Kamara ngayon ay dulot umano ng pagiging arogante at kawalan ng respeto. Dagdag pa ni De Lima, ang pera ng taong bayan ay hindi laruan o pabuya na ipinamamahagi sa mga imbentong tao na may imbentong pangalan sa mga imbentong proyekto. Tiniyak naman ni Appropriations Committee Chairperson Mikaela Suansing na sa kabila ng bawas sa panukalang pondo, hindi maaapektuhan ang sweldo at nakatakdang salary increase alinsunod sa Salary Standardization Law ng mga kawani ng O V P at hindi maaapektuhan ang pagganap sa mandato ng opisina.
V P Sara Duterte's repeat, repeated refusal to face this chamber is an insult. It spits on the duty of accountability. While she clings to millions in public funds, she refuses to explain. This is arrogance. Para tayong mga magulang na tinatabig at sinisigawan ng anak na tumatangging magpaliwanag kung saan napunta ang baon.
Kahangalan ang magsabi na aksidente lamang ito o resulta ng pagkakamali.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Direktang binanggit daw si Vice President Sara Duterte sa desisyon ng International Criminal Court hinggil nga ho sa pagtanggi ho nilang pagbigyan ang hirit na interim release ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bukod sa kanyang uh, pagiging flight risk, ginamit ng korte bilang batayan ang mga naging pahayag at kilos daw ng bise na umano ay nagpapakita ng intensyon na hadlangan o pahinain ang proseso ng I C C. Kung maalala, nabanggit nga ho ng dating Pangulo sa kanya na nais itong bumalik sa Davao City sakaling payagan ng kanyang interim release. Bagay na taliwas sa pahayag ng kampo na mananatili ito sa bansang tatanggap sa kanya o magpapalaya sa kanya. Posible umanong maging banta sa proseso ang sitwasyong ito, lalo na't may kapangyarihan si Davao City Acting Mayor Baste Duterte sa Pilipinas. Ipinakikita rin daw ni V P Sara ang pagtutol sa legitimacy ng I C C proceedings sa pamamagitan ng mga pahayag na nagsasabing may sabwatan daw ang pagitan ng korte at ng pamahalaan ng Pilipinas. Ayon nga po sa tribunal, may posibilidad na magamit ni Duterte ang kanyang impluwensya at network sa Pilipinas para raw makaiwas sa pananagutan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay na balita, posibleng sa The Hague, Netherlands na magdiwang ng Pasko si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung saan siya kasalukuyang nakakulong dahil sa kasong Crimes Against Humanity. Ayon kay I C C Assistant Counsel Attorney Kristina Conti, malabo nang umusad ang paglilitis sa darating na Nobyembre dahil patuloy pang tinatalakay ang mga usaping may kinalaman sa jurisdiction at kalusugan ni Duterte. Hindi umano I C C ang dahilan ng pagkaantala, kundi kampo mismo ni Duterte na humiling na ipagpaliban ng ilan sa mga desisyon kaugnay ng kaso. Dahil dito naniniwala ang abogada na posibleng sa twenty twenty-six pa tuluyang magsimula ang trial. Winelcome naman ni Attorney Conti ang desisyon ng I C C na tanggihan ang interim release ng dating Pangulo. Anya, patunay itong patas at malinaw ang proseso ng I C C.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita, kabrigada, pinuri ho ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno ito nga hong hakbang ni bagong Ombudsman Boying Remulla na muling gawing accessible sa publiko. Ito nga hong S A L N o yung Statement of Assets, Liabilities and Net Worth para ho sa mga opisyal ng gobyerno. Ayon po kay Cong Chel, ang desisyon ni Remulla ay isang matagal nang dapat gawin na pagwawasto sa patakarang nagpahina sa transparency at pananagutan ng mga opisyal noong ipinatupad ho yan. Ito nga pong limitasyon sa pagkuha ng S A L N ng nagdaang ombudsman. Binigyan diin ng kongresista na kapag bukas sa publiko ang S A L N, eh mas nahirapan po yung mga tiwaling opisyal na itago yung kanilang mga ninakaw. Kaya't ito'y malaking hakbang tungo raw sa malinis at tapat na pamahalaan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, habang dumarami ang lessons at review material sa school, madalas hirap ang mga kabataan sa memorization. Minsan kahit ilang ulit ng binabasa, parang hindi pa rin tumatatak sa isip, lalo na kung kulang sa tulog, skipping meals at sobrang stress. Bilang magulang, pwede nating tulungan sila sa pamamagitan ng simpleng routine. Siguraduhin may sapat na pahinga, nakakakain ng masustansya bago mag-aral at may tahimik na lugar para makapag-focus. Ang pagre-review na may tamang pacing at regular na break ay makakatulong din sa mas epektibong memory retention. At para sa dagdag na suporta sa brain function at focus, nariyan ang Standout E S four, may vitamins, minerals, and taurine na makakatulong sa energy at mental alertness ng mga kabataan habang nag-aaral. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, wala naman daw hong binabantayan sa ngayon na low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Sa kabila ho niyan, meron pong isang L P A sa southern part ng Vietnam na hindi naman inaasahang papasok sa bansa. Gayunpaman, yung trough o yung extension ng L P A na yan ang siyang posibleng magdala ng mga maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan sa ilang mga lugar. Dahil dito asahan pa rin, kabrigada ha, ang maulap na panahon na may kasamang pag-ulan dito sa Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at maging sa Occidental Mindoro. Inaasahan din hong makararanas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, kidlat at kulog sa Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula at B A R M. Pero yan po'y dahil dito po sa tinatawag na Southwesterly Wind Flow. Asahan pa rin naman mga kabrigada na magiging maaliwalas ang panahon sa nalalabing bahagi ng bansa.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nation. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines.
in the hearts of changing lives. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig at ingat tayo mga kabrigada mula ho rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.